Actually, yung bata, may sundo na. May sundo yung bata. Yun yung babae na kaitim. Bigla nawala andito eh. Ang ano natin, manalig, sumampalataya at maniwala na gagaling yung bata. Ano po? Tingnan niyo, anong pangalan ng bata? Paki, ano sa papel.
Dan Eagerness.
Oh, pangalan niya po ito ha. Ito yung kanina. Paa. Tingnan niyo po ha. Pangalan niyo to ha. Dalawang bumibiro sa bata. Oh, tingnan niyo po ha. Sa doktor, pag ito pinisil ko, pangalan ng bata yung binulong dito. Pag ito pinisil ko at sumakit, may sakit doktor. Okay. Pikit. Ano po? May tumutusok, umiinit, nagbabaga?
Wala.
Wala. Pangalan ng bata to ha. O, ito po yung babae na kaitim. Yan lang po. Hindi ko po inaano ha. Ay, dinikit ko lang. Hindi pa upersa yan. Pero bakit dito, persado na? Wala. Pero alam mo, binibiga ko, ma'am.
Opo.
Oh. Hindi sumasakit. Pangalan ng bata yan ha. Dito tayo sa kulam. Kulam po yan. Positive po na kinukulam ang bata. No? Oh, ibulong mo ngayon pangalan mo.
Myla.
Oh. Wala na yung pangalan ng bata ah. Sakit doktor.
Wala.
Engkanto.
Wala.
Kulam. Wala lahat. Sa kanya po yun, no? Mga sir, positive ah.
Pangalan niya.
Bulong mo ulit ang pangalan ng bata.
Danny.
Kanya na to. Hindi na sa babae. Sakit doktor. Wala.
Wala.
Engkanto. O, ito lang po, dikit ko lang. Maganda may video para makita. Diba? Pangalan po ng bata to. Hindi po pangalan niya. Ito po yung kulam. O, dikit, dikit lang. Kasi ang dali rin naman natin, pag ganyan, hindi man pwersado yan eh.
Oh.
Positive no. Satura Repo, Tenet, Opera Rota, sino mang gumagambala sa bata, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh!
Pwede makausap? Ha? Tatanggalin mo na nilagay sa bata.
Opo.
Dalawa. Dalawang kamay. Pababa, pababa. Papatayin niyo ba yung pahirapan? Ha? Sagot. Papatayin, pahirapan. Ha? Pahirapan. Ha? Sagot!
Opo.
Kaibigan mo lang to.
Opo.
Ha? Bakit niyo ginagambala yung bata? May galit ka ba o inggit? Alin sa dalawa? Inggit, galit. Inggit, galit.
Inggit.
Inggit. O baklasin mo lahat. Babae po ito nakasanib. Kaibigan niya. Sige pa, sige pa. Pwede malaman kung taga rito ka lang? Pwede.
Opo.
Taga rito ka lang? Saan banda? Saan banda? Matikas po ito. Saan banda?
Diyan lang.
Saan dyan? Gusto ko malaman.
Diyan lang po sa taas.
Anong sa tabi? Hindi pwede yung ganun sa tabi. Kaibigan mo to. Ha?
Opo.
Matagal mo ng kaibigan.
Opo.
Ha? Pwede malaman ang pangalan? Ha? Kung kaibigan ka? Pwede, ayaw.
Yeah.
Ha? Ayaw mo sabihin. Bakit ayaw mo sabihin? Marami ka na pinahirapan dito? Marami na!
Wala po.
Siya lang.
Opo.
Ha? Sinungaling. Apat na pinapahirapan mo rito sa lugar na to. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Pahinga ko ng bote, walang ano, may takip, ikukulong ko to. Boteng may takip, walang laman ha.
Panggarapon.
Pasensyahan tayo ha, kilala mo ako hindi? Hindi? Ha? Hindi mo ako kilala, pero sila kilala ko. O magpapakilala ko ha, ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano niyo yung mga tao rito sa Tarlac ha. Ha? Sige, baklasin mo, baklasin mo. Baklasin mo lahat yan. Sige pa. Walang iya ka. Sige pa. Ulitin ko, inggit galit. Inggit na inggit. Bigyan mo ko magandang dahilan kung ba't ka nainggit. Ah. Ah.
Hindi ko po alam.
Huwag mo kong inaano. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo pa. Sir, ipitan kita, meron ka rin. Sige pa, sige pa. Palipadangin ko sa'yo. Sige pa, sige pa! Tanggalin mo lahat yan. Balikan to, sir. Mahirapan yung anong gamit mo? Kandila, manika.
Hindi ko po alam.
Ayaw mo rin sabihin. O, baklas, baklas. Sige pa, baklas pa. Sir, yung bote, kailangan ko na. Binulong na po eh. Sige pa, konti na lang, konti na lang, konti na lang. Gagaling na yung bata. Gagaling na.
Opo.
Gagaling na.
Opo.
O sige. Sige pa. May mga mangkukulam talaga na ano, kahit anong mangyari, hindi niya sasabihin kasi magkakagulo eh. Merong ganon. Meron namang mangkukulam na pag pumasok, sasabihin niya kung sino siya, pangalan niya, merong ganon. Pero kadalasan po, matikas. May mga ganon. Kaya ang ginagawa natin sa ganito, pinapatay na lang. No?
Sige, baklas pa habang hinihintay ko yung garapon. Pasensyahan tayo ha. Hingi ka ng tawad dito sa lalaki.
Opo.
At doon sa pasyente, hingi ka.
Opo.
Kailan? Kailan? Kailan ka hingi?
Mamaya po.
Mamaya. Siguraduhin mo ha. Huwag mong papatayin ha. Pag namatay yun, patay ka rin. O, kunti na lang, kunti na lang. Sige, baklas, baklas. Kunti na lang. Sige pa! Ito po, mga katim po, mga kaidol, ayaw sabihin ng pangalan. Matikas po, apat na po pinapahirapan nito ngayon. Pero wala pa naman siya napatay, kaya lang pahirap. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang, sige pa. Sige pa, kunti na lang. Kunti pa. Kunting-kunti na lang. Uulitin ko, hingi ka ng tawad doon.
Opo.
Ah, kailan?
Opo. Mamaya.
Mamaya na. Sigurado ka. Bata ka pa, no?
Opo.
Ilang taon? Ilang taon? Sige, baklas, baklas. Sige pa. Konti pa. Masyado kayong ano, mahilig kayo mangkulam na mangkulam. Sige pa. Konti na lang.
Ay!
Konti na lang. Konting-konti na lang. Hindi ako natatakot sa inyo. May tubig pa naman dyan, no? Meron? Kung hindi ano, hindi ko na mahintay. Kaya inaano na ng bantay ko eh. Ikulong na raw eh. Pakihawak to. Pakihawak tay. Pag sinabi kong isara mo, isara mo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbasay na ikulong ko gumagambala sa pasyente na nasa ospital. San Ipratris, Akmek. Adal! Sir, lapit mo, lapit mo. Tara. Ate, ate, ate. Inumin niyo na po ito. Ay, bali ito, dadalhin sa ospital. Refill lang na refill. Painumin siya ng marami. Kailangan makainom ng marami. No, tay? Para makaano na po siya. Ngayon, ito po yung pinang-ipit ko sa ma'am. Hindi ka na masasaktan, pati yung bata. Tingnan nyo ha. Ipakita ko lang. Ayan ha. Ayan po ha. Oh. Naikulong na ho natin. Wait lang. Kasi kailangan na raw eh. O, ito po ha. Sa bata.
Bulong muli.
Danny.
Okay, ito pa ha. Sara. Danny. Oh, pigit. Sa bata po ito ha. Ah. Wala na? Wala? Oh, ito po yung sa babae. Yung sundo. Ah.
Wala.
Wala kanina. Masakit. Okay, ito naman po yung kulam. Sa bata po ito, madam ha. Ah.
Wala.
Wala na. Ito po, wala na po. Kanina, halos umaare-are siya. Okay. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi.
Hindi pa po.
Kahit kay nagsimula tayo, hindi mo alam. O, ibig sabihin po, pumasok. Nakausap po natin. Kaya lang matikas, sir, mahirapan itong pasyente. Baka ay, itong iniipitan. Baka mapano. Okay, shout out sa lahat. Maraming salamat. Andito ang Team Apo Eric Apo Chalyn sa Tarlac City. Ito, may ginamot tayo. Yung ano po, yung pasyente talagang nasa hospital po. Isang buwan na raw po at nalilito na yung ating mga buting doktor. Yung ginagawa naman po nila lahat. Kaya lang po talaga sa spiritual, nakita ko po may gumagambala. Shout out sa Team Supremo ng Silay City, Bacolod, kay Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, at kay Sis Maika, Apo Rosita, Mamelo Ligario. Sa Team Apo naman kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Yan po si Apo Rap, tandem mo kami niyan. Hinihiling ko po, sana huwag niyong i-skip yung aking video, yung aking AdSense, para makalikom tayo ng budget kahit papaano. Maraming salamat.